Hi guys! So ngayon, uh, dito tayo ngayon sa Hinaguan at uh, ipakita naman ninyo kung saan po tayo. May nakapangalan po doon, nakatago ng tarpaulin talaga.
Ariel, mo ate Nicole, wala.
Nakakaaway na welcome to Hinaguan.
Tanaw ko pa mga kaya nakabini.
Oo, so diba? So ngayon mga mamshi ay may ano po tayo, update po tayo ngayon. Ang update po na natin ngayon ay mag-isip muna tayo.
Sa
<laughs> Joke lang. No, ang update po natin ngayon ay marami talagang update ngayon. So dito muna tayo, oh. Um, B F F, wala saan ito? Balik ka. Dito pala sa isa B F F?
Ambot mo ay kayo. Para Inday, kay Inday.
Ha?
Alin din ni
Ito ay para sa
Solar panel.
ang attorney mo.
solar panel. Ito ay, saan ilagay yan?
Para kuryente.
Ah, yan po ay ang solar panel.
L Teherno.
Yan, ipakita mo muna yung solar panel.
Ay, ay, ay.
Ito yung solar, solar panel po natin na gagawin, di ba?
Ah, dito ko nag-live.
So, one, two, three, four, five, six, eight po yung, ah, ten pala, ten.
Mag-video ko pero dani ra ko kay
ten po yung solar panel po natin.
Picture man, di man video.
At dito tayo, is okay na po siya. Dito si B F F.
Sorry sa <laughs> Apil na siya.
Ayan. <laughs> Inutusan. Sige, what?
Daga na benta.
I-stop sa ang uyong.
Dito naman tayo. Um, ito ay um, yung mga pananim dito ay binunot at pinalitan ng mga bago para uh, iba naman yung um, ganda ng ating um, dito.
Wala mo ka nagtanong uyo?
Ditong area, sa harap ng ano, ng bahay, madam.
Kasi may tawag nga nga tanong be.
Ah, baka ilang-ilang. <laughs>
Pero kailan na
Baka ilang-ilang.
kapatasan na may lang kahapon ha?
So ngayon, dito naman tayo mga mamsi.
Anta ka.
So, um, dito naman tayo sa Hinaguan kasi papasok tayo dito sa A-house po natin.
Anta ka sa pamilya ka.
Halika kayo. So dito naman tayo, walang, wala talagang tao ngayon. Dito sa mga ating area dito, halika.
Anta ka pamilya gahapon.
So dito sa ating area, ayun, walang tao talaga.
Iwahana. Nganong love man
So walang tao talaga ngayon. Walang, walang nag, ano sa ating A-house or ana-ana. Walang nag, uh, nag-rent or walang nag, ano. So dito tayo. At ito naman ay, lahat ng ganito pala, yung ano ni Madam, binunot pala niya lahat kasi nagsawa na siya sa kulay ng ganitong, ganitong kulay dito sa ano, sa, sa Hinaguan. So dito naman tayo mga mamsi. Alam niyo ba mga mamsi yung ating gagawin today? Ating ipapakita ay yung ating area kung saan po yung tapos na yung tubigan, tapos na rin yung um, pag ano doon, pag pagpi-play ng mga damo or pagtatabas ng mga damo. So ito ay may nakita po tayo kanina. So dito ay, ito pala yung ano, area kung saan, di ba alam naman natin kung ano gagawin dito sa area dito ni Madam, is gagawin niyang full area to dito. So ngayon, nakita naman po natin, um, dito, oh, dito. So dito tayo sa area kung saan Uh, baka mga next month or tatrabaho na siguro ito ni Madam. So dito ay, itong kawayan na to ay, um, ito yung lawak or laki. Laki, ito yung laki, lawak or laki sa ating area kung ano po yung gagawin dito. Ito po yung laki or lawak sa uh, pool area. So malaki talaga siya, di ba? Oh. Di ba doon banda dito? Dito sa banda, oh. Dito. So, malaki talaga siya. So alam niyo guys, alam niyo, ano pa dito? Sobrang, sobrang excited na talaga kami dito. Hindi lang po ako yung excited. Lahat po yung mga bakla dito <laughs> ay at excited. At syempre yung nag-video sa atin, excited rin siya sa gagawing pool area ni Brenda. At ito yung ating, ito naman ay ito yung, um, ano, ano ba ito? Um, tubigan ni Brenda na pag mag-ano tayo, magpa, magpapupul siya o magpapatubig siya, ito po yung dito, dito po tayo kukuha ng tubig. O di ba, pero may amoy. Sinipon talaga ako. At dito naman guys, dito naman ang area dito. Itong area dito, itong dito area na, na ano ng kawayan, uh, labas ng kawayan. Ditong area na to, lahat po to ay gagawing cottage ni Brenda. Siguro ang sabi ni Brenda, sabi kasi ni Brenda nung nag, nag-meeting sila o nag-meeting kami na napag-usap-usapan na itong area dito ay dito, dito, basta dito, dito sa basurahan, yan cottage po yan, isa, dalawa, tatlo, apat, limang cottage pala ang tatrabahuin dito sa area. Kasi ang balak kasi ni Brenda, yung gilid na yan, papunta doon sa doon sa yung kawayan na yan, yung mga kawayan na yan, itong mga kawayan ay tatanggalin po yan. At yung mga kawayan na, na, na ano, koral ay tat, gagawin din yan, at ay tatanggalin din po yan at uh, sisimintuhin para maging private area to dito. Kasi alam naman natin na marami talagang papasok dito pag may, may pool na dito, lalong-lalo na matatapos yung pool. At siyempre sa sobrang, sa sobrang laki ng pool na gagawin ni Brenda. So, dalawa ata to. Basta, abangan lang ninyo guys. So, ang lahat ay sobrang excited talaga. At dito naman tayo mga mamsi. Oh. Dito tayo, oh. Dito. Dito naman ay sa baba. Ah, dito naman sa baba is may mga cottage na dito. Ay, cottage. May, oh, may cottage na po dito. Pag pwede maligo na, makaligo na doon. At dito naman ay meron na din sa banda, di ba? So, ginawa na po yung cottage. Pwede na mag-inom. Lahat po ay ginawa na. So, abang-abang na lang muna tayo guys, ha. Ay, so, abangan na lang tayo. At siyempre, yung kanina taga-video ay nahirapan na. <laughs> Kaya, dito na lang tayo guys. And God bless guys. Bye! <laughs> So dito naman tayo mga mamsi, di ba? Tapos na tayo sa pool area, cottage, at doon sa lab, sa, sa baba. So dito naman tayo, ang trabaho naman dito is, ito naman, Dito naman area na to ay gagawin po ni Brenda na function hall. Ay, function hall?
Functional.
Function hall. Function hall pala dito area na to ay gagawin po ni Brenda na function, function, function hall. <laughs> O, dito, di ba ang laki ng function hall na gagawin ni Brenda? At doon naman sa may apoy, doon sa may apoy naman ay, dyan po ay gagawin po niya ng basurahan talaga dyan. Dyan, dyan talaga yung basurahan, nililipat yung basurahan. So means, dalawa yung basurahan doon sa likod at dyan. O, di ba? Tapos, kung sino niya magsa-celebrate ng mga birthday, mga kasal, pwede po dito sa function hall ni Brenda. Function hall ni Brenda nga. Oo, so di ba ang lawak naman? Yan mga pananim niya dyan ay ibahin niya yan. Lalagyan, may mga plano na siya dyan. Lalagyan niya ng mga ano yan, mga uh, simintuhin niya yan lahat. Kasi mas maganda daw yung sisimintuhin para um, hindi siya magulo tingnan. So abang-abang na lang muna tayo guys, ha? Baka magbago pa yung isipan ni Brenda. So yun na nga. So hindi natin alam kung ano bang plano niya kasi yung isip ni Brenda ay magkaiba talaga. So pwede ngayon, pwede bukas, iba na naman. So ganyan. So abang-abang na lang tayo mga mamsi. Kaya God bless guys. <laughs> Hi guys! So ngayon guys, nagbabalik po tayo. Dito po tayo sa Hinaguan today. Oh, di ba? Ang dami nagtatanong sa akin kung bakit hindi ako pumunta sa Hinaguan. <clears throat> Alam niyo naman yung uh, reason ko guys. Um, reason ko po ay, di ba, nag, nagsalita pa ako sa live ko na uh, minsan lang ako umuwi sa bahay kasi nga nag-focus ako dito sa Hinaguan kasi kailangan kong magtrabaho. At nagkasakit ako doon, nagsinipon talaga ako. Yung pananalita ko ay sinipon talaga ako. So ngayon mga mamsi ay ito yung ating titingnan ngayon. Kasi pag uwi kasi pag uwi ko kasi sa bahay, gusto ko ako mag ako magluluto doon sa bahay, nilulutuan ko yung family ko, magulang ko. Yun lang kasi dito naman ako lagi sa Hinaguan para sa Pasko ay may pera ako. Oh, ayan guys, oh. Nilagyan na po ng linya po dito kawayan para dito po yung um, lalagyan ng uh, gagawing pool pala. Ito may mga kawayan na ito pala yung gagawin ni Brendang pool sa hinaharap. Hinaharap! Hindi. This coming uh, December or January po, masimulan na po daw to yung um, pool area ni Brenda. At yun naman yung ano, ay okay na po yun doon. Kaya, God bless guys! Bye! Thank you so much sa mga panonood sa akin. God bless! Bye! So dito naman tayo mga mamsi. Mm, di ba? Mm.
Ayan guys, oh. <clears throat> Lyra! So ayan mga mamsi. So okay na pala yung ano, mansion. Ayan, may cabinet pala oh. Mm. Di ba? Oo, tsada na kayo.
Unsa color nimo puti?
Puti magbitaw ako, pero dili mo nani. Oh, green itong ako.
Ha?
Green.
Green ang binta nimo?
Oo, green. So, dito na tayo mga mamsi, di ba? Nag nag-video. Magtrabaho kayo. <laughs> Trabaho. Trabaho! La, okay naman na siya, no? Hapit naman na siya mahuman. Mm. Ma, mula ko na ko, ma! Bye, Bing. Ah, okay na pala dito. Si Lyra, hindi mo Lyra, yawa ka Lyra.